Sa mga kaibigan Ipakilala ka talaga.
Lamok ay manok. Lamok, manok.
Hindi ka Kasi ipinagmalaki ka.
Lamok, manok.
Ipinagmalaki ka talaga niya kung anong meron ka.
Lamok, manok, lamok, manok.
Then, palagi siya nagko-comfort sa'yo.
Manong, Manong,
Time o di, time na meron ka mga mga problema.
Gani ulo do. Kami ana.
Meron ka mga naging mga iniisip na problema, mga pagsubok sa buhay. Andyan siya. Time of disappointment.
Busugay na gud siya.
Either na disappoint siya sa kanyang boss or sa trabaho or sa pamilya niya. Andyan ka palagi. Nagko-comfort sa kanya. Yan. Ang 12 pa lang yan ha.
Mukbang sila kulap.
Meron pang idadagdag si Dear Ate Lynn yan bukas sa ating mga senyales na type na type talaga ka. Na tunay na tunay talaga yung naramdaman niya para sa iyo.
Mukbang yarn, knock knock.
Kaya yun ang pinaka-importante. Time na parang lugmok ka na, walang-wala ka na dahil sa laki ng problema mo, sa laki ng mga iniisip mo. Marami yung mga iniisip mo, mga pagsubok sa buhay, pero hindi ka niya binitiwan. Hindi ka niya binitawan.